Kay Jess, eh kay Jessy, ano ang sekreto niyong dalawa na hindi kayo nauubusan ng kilig at kahit mapanakit ang mga proyekto niyo?
Hindi ko na nga rin alam eh. <laughs> Ano ba?
Pati nga rin po ako, kinikilig ako minsan sa eksena nila.
<laughs>
<laughs>
I guess, this is what I always, no, siguro I usually say this sa theater eh, kasi nga, things that would remind you every time is, lagi mong maaalala yung mga bagay-bagay kasi nararamdaman mo siya. At it made you feel something that is unusually na hindi mo nararamdaman palagi. And I think whenever we're together, meron kaming string na pinupull na naririnig ng tao na hindi usually nararamdaman. At ano yun, I mean, it's a melancholic feeling every time we were in front of the screen. That's my point of view every time I watch us. And ang lungkot every time na nakikita ko si Bela at si JC. At the same time, <laughs> na kinikilig din ako, pero at the same time, parang, uy, may pag-asa ba? Is there hope? Lagi may lingering feeling of pain. And so, I guess yun yung tandem namin, yun yung standard or yun yung flavor. So, I guess hindi nakakalimutan yun ng mga tao, lalo na pag naramdaman mo. And yeah, I guess. <laughs>
Ako, I think it goes down to we both like each other as people.
Yes, Bela.
I look forward to working with JC every time. So I think it translates. Nakikita siguro nila yung joy din sa mata namin na every time we work. Ako yun eh. Lahat naman siguro na nakapartner na ni JC at lahat din na nakapartner ko sa ibang project, sinasabi din naman nila may chemistry eh. But it's so easy to fall back into what we built together. Kasi nakailang pelikula na tayo. Naka-anim na ata kami.
8.
8? Ah, okay. Naka-8 na pala kami. <laughs> Sorry. Oh, naka-8 na pala kami. So, minsan nga ang usapan na namin is, paano natin iibahin to from the last? Kasi ang dami na namin nagawang love stories together. So, we're very conscious about how we work also. Teamwork siya. Pinag-uusapan namin anong ibibigay natin dito na hindi natin nabigay sa huling pelikula. So, yun, it's hard work plus luck plus just genuine chemistry po siguro.
And every year po kasi na nag-work kami each other, we syempre nagmamature kami, di ba? We become unpredictable every time to each other. Meron na nga parang ano na nga eh, tennis match na nga eh, may competition na eh. Na parang, oh, galing mo dun ah, hindi, galing mo dito ah, <laughs> ganyan. So, I guess, inaano namin eh, pinupush namin yung isa't isa para sa, oh, bago naman yung pakita natin. Tapos, paano kaya magiging vulnerable dito, paano babawiin dito para maayos namin yung rhythm ng maayos.
Actually, nung last shooting day naming dalawa, may kinunan kami na scene na very heavy. Meron kaming ganun to each other. Anong ano ibibigay mo dito? Tapos pagka-cut, sasabihin ni JC, "Maganda yung ginawa mo sa line na to ah." Or ako, "Caps, sobra ako naapektuhan dito sa line na to." So, meron na kaming feedback din sa isa't isa. So, super helpful.
Ayun, ang follow-up ko, siyempre 8 years na itong ano, bago kayo ginawa ulit itong movie na to. May challenge pa ba sa inyo? Ano yung mga challenge na na-encounter nyo? At the same time, nawala ako. <laughs> Yun. Tapos kay Kyle din, siyempre, ano yung challenge niya na makasama yung magaling na artista na sina Bela at saka kay JC? Yun.
Challenge? Ang biggest challenge namin is I think very protective na kaming dalawa kay Fidel and Stella. So tumagal na tumagal tong pelikula kasi ang dami naming tanong sa script na, ay, hindi sasabihin to ni Fidel or hindi to sasabihin ni Stella. So siguro it was difficult for <laughs> Direk Jason Paul also and the creative staff of Viva Films, but we wanted it to be clean. We wanted the scripts that we read to have no holes para pag napanood nila, ayoko kasi na nagbayad yung mga tao ulit para panoorin yung continuation ni Stella and Fidel. Tapos, ay, sana pala hindi na lang. Sana one na lang. Hindi na nila tinuloy. So, I don't want them to have that reaction. Kaya, kaming dalawa, ang dami naming meeting na inupuan talaga namin na, ay, ito, hindi po namin to sasabihin or ito, hindi to gagawin ni Fidel. So, I think the challenge was getting to where we are now, to this version of the script. So, yun po.
Okay, syempre gusto namin ng ano, bukod dun sa bago, and then of course, we're banking on nostalgia, babalik namin. Syempre gusto namin ng bagong flavor ng pelikula pag magkasama kami. And the pressure, syempre, kakaiba yun eh. <laughs> So I guess yun lang yung pinaka-challenging part ng pelikula dun sa pagpili namin ulit sa kanya. <laughs>
Marami kaming instances dun sa ibang versions ng script na nagte-text na kami sa isa't isa na huwag na natin gawin to. Kasi hindi kami satisfied dun sa story or parang, ah, wala siyang character development or ang dami ng taon na lumipas, ito lang nangyari sa kanya. So, ang dami namin ganun in between 2017 and today. So, yun po.
Okay. Kyle, yung challenge mo na ano, nakasama yung dalawa.
I think pinaka-challenge lang in a whole para sa akin, para sa character ko po na to, was just to make sure na I get my story across, kung anong gustong ikwento ni Direk Jason through Clyde, while also being able to be a catalyst din sa kanilang dalawa. Paano ikwento kung paano ako naging konektado sa kwento nilang dalawa. I think that was more of the challenge na talagang tinulungan naman po ako ni Direk Jason Paul. He gave me the trust and he really helped me build Clyde through each shooting day. So, as much as Like we were saying po kanina, nakaka-pressure po talaga yung project. Sa totoo lang, hindi po naging challenging because, yun nga, I'm surrounded by such a good team. And, yun.
Okay, thank you.
Thank you po.
Thank you. That was Roldan Castro of Abante Tonight.
Catalyst?
For our next question, we have Jeff Fernando of Daily Tribune.
Hello, good afternoon.
Good afternoon.
Hi. Hi, for first question for JC and Bella.
Hola.
Nag number one yung movie niyo 8 years ago, 'di ba, sa Pista ng Pelikulang Pilipino. And marami ring naging fans yung movie dahil icon, sabi nga nila iconic siya. So, ang question ko is, bakit daw kailangan maghintay ng 8 years bago ito sundan?
May dapat tayo isushoot bago mag-pandemic. Ito sakto nag-pandemic. So, natigil siya. Tapos, lumipad na ako ng London. Umalis ako. Tapos nabalitaan ko may iba nang ipapartner kay JC. Nag-text ako kay Tita June, "Ah, talaga po, hindi na po ako si Stella." <laughs> Yun lang yung tinext ko. Tapos nabalitaan ko, tinanggal na po yung dapat na artistang yun. <laughs> And hinintay na lang nilang umuwi ako. <laughs> Dami nangyari.
So, muntik nang maging hindi ikaw.
Yeah.
Oo.
Muntik na, oo. Nalaman ko lang kay JC din.
Mukhang, almost si Stella?
Yeah, they almost replaced me. Yeah. It was supposed to be a different Stella.
Uy.
Yeah.
Uy.
Uy. <laughs> Yun lang talaga yung text ko.
<laughs> Uy.
"Ah, talaga po, hindi na po ako si Stella."
And the rest is history.
<laughs> The rest is history. I'm Stella again. <laughs>
Hinintay ka talaga ng project. Parang gano'n.
Opo. And yun nga, yung script po, ang daming versions muna. Hindi kasi namin alam anong gagawin sa present time. Like, I don't know kung nabanggit to ni Direk Jason Paul sa first press con namin before, but Isang Daang Tula Para Kay Stella is loosely based on his college life. So it was very personal to him. So ngayon, what happens in the present time, eh hindi naman na sila nakikita ni Stella. So now everything is reimagined, everything is all in his head. So we had to wait for the right story po.
Okay. JC, ikaw.
I guess po, ano rin eh, kung nangyari to even before, the years before, or in 2019, or baka maging hilaw siya.
Okay.
So ang ganda na rin po siguro na naluto siya ng maayos at umabot ng 8 years para maging masarap.
Oo.
<laughs>
Okay. Okay. Para kay next question ko for JC, may speech defect yung character mo dito. Ayun, paano mo inaral yung character na yon? And mas naintindihan mo ba yung mga taong may ganong disability in playing this character?
Actually, ilalabas po namin sa pelikula na meron po talagang association or an institute na may speech defect. Nakasama ko po sila sa eksena at may isa po akong katabi doon na <laughs> talagang meron siyang speech defect and everything. And kamusta ka? Sabi niya gano'n. Napanood mo ba yung unang pelikula nito? Sabi niya, "Kuya," sabi niya, "ito yung nagbigay ng confidence sa akin nung napanood ko to. Kaya ako nakakapagtrabaho ngayon."
And sabi ko, sana naman, tama ba yung ginagawa ko? <laughs> Kasi minsan po, I just keep doing it na hindi, baka insensitive na ako, ganun. Hindi, sir, lahat ng ginagawa niya nung panahon na yon, ako yun. <laughs> At sinabi ko yun kaagad kay Direk Jason and he posted about him and isa, I guess, isa to sa reason kung bakit kailangan din siguro ipalabas eh, para meron talaga, we feel those kind of inferiority or fear, di ba? Maybe this movie is for you. Ayan.
Okay. Last question na lang po for Kyle. Kyle, after watching this film, maiinis ba ang audience sa'yo?
Posible po.
Okay.
Honestly, <laughs> honestly, sa totoo lang po, magiging honest na po ako.
Ready ka doon? Ready ka? Oo.
May mga naiinis na po sa akin bago pa panoorin yung film na to at may mas <laughs> maiinis pa sa akin siguro pagkatapos. Pero ang kagandahan naman po ng character na to, I think sa lahat ng characters naman, may revelation naman. You'll find some kind of peace within Clyde. Feeling ko naman may mga marami pong makaka-relate sa kanya actually when it comes to personal insecurities. And ang gusto ko lang sabihin sa mga maiinis pa po kay Clyde, and in general, pag naiinis ka sa tao, alamin mo kasi it always comes from somewhere. And malalaman nyo sa film na to kung saan nanggaling si Clyde.
Okay. Thank you and congratulations.
<laughs> Thank you po.
Thank you.
Thank you. Thank you.
To add lang quickly po to your question kay Kyle, what I have to say about his performance po here. He makes, hindi kasi, ang dami ko na nakikitang comments eh, na galit na sila kay Kyle, umpisa pa lang. So, what I have to say is he made Clyde very human. So, maiintindihan niyo kung bakit siya ganun.
Tama.
So, it's really nice.
Thank you for your questions. That was Jeff Fernando of Daily Tribune. Up next, we have Kate Adajar of Random Republica.
Hello?
Hi, good afternoon.
Hi!
Kasi yung kind of love na meron si Fidel, napapasulat siya ng tula, ng awit. Kayo ba, how does love change you? Or ano yung mga nagawa niyo because of love?
Papasulat ako ng script. <laughs> Ano ba? Hindi ko rin alam.
Napapasulat siya ng script. Oh, di ba?
Live performer ako eh, syempre, so dadalhin ko sa play ko <laughs> or sa mga projects ko. That's my kind of arts. So, <laughs> yeah.
Napapasulat po ako ng kanta. <laughs> Ganun. <laughs> Yun na lang siguro, safe na lang answer ko. <laughs>
Si Bela.
Ikaw, Bel.
Yun po, script. Script siguro. Opo.
Nagpapasulat ka ng...
Hindi, napapasulat. Oo, parang na-inspire ako magsulat.
Napapa.
Or, ano ba? Yun lang. Actually, sa movie na to, mas si Fidel ako eh, kaysa si Stella. <laughs> So, yun. Opo.
And for JC, kasi nabanggit na nga yung sa speech defect, it's hard enough na umarte ng drama, no?
Yes po.
Parang paano mo yun binalanse yung pag-deliver din ng defect?
Sobrang hirap po. <laughs> Isa po to sa pinakamahirap na character ko na dami kong kailangan isipin para lang minsan sa isang linya o sa isang eksena. Actually, every scene po nito sumasakit yung ulo ko kasi isipin ko yung three-word rule, isipin ko yung emotion na napakabigat, isipin ko yung insecurity ni Fidel, isipin ko yung camera, iisipin ko yung direksyon ni Direk, at saka yung saan ako iilaw, at saka saan ako aangulo.
Ilaw.
It's one of those challenging things I've ever done in the movies, probably. And sana mapagtagumpayan ko siya, sana napagtagumpayan ko siya. I don't know kung nag-translate ba siya dun <laughs> sa trailer. But,
Oo, naiyak ako sa trailer eh.
oh, okay. <laughs> Ayun, ayun.
Nag-translate siya, tol.
<laughs> Nag-translate, okay.
Grabe. <laughs>
Pero ang actually, this time around for this movie, ang pinaka, I think, emotionally bigat ay mapupunta sa role ni Stella. Nasa kanya lahat ng mga <laughs> nasa kanya lahat ng mga emotionally challenging moments. Packed yung role niya ng ganon. And marami na kaming nakunan na eksena na andun siya and then she's been present about it and she's super generous about it. At nakikita ko yung struggle <laughs> nito. Sa habang binubuo niya ulit si Stella, and I'm proud of what she's done so far.
Ang tanong nila, ikaw eh, ikaw.
Ay, sorry, sorry, nalipat, sorry.
<laughs> O, dahil pinuri ko si Kyle kanina, what I have to say is, ngayon ko lang nalaman na nahihirapan pala siya. Kasi pagka-eksena ko siya, no weight.
Oo nga eh. Sasabihin ko rin yun.
Wala akong nararamdaman. Ano na nga minsan eh, parang feeling ko instinctive na sa kanya yung three-word rule, yung stutter. I don't see him question his acting choices before we get to the set. So, kung nahirapan ka man, hindi namin nahalata. Ang galing.
Yes! <laughs> That's the goal.
Thank you.
<laughs>
Good luck.